Okay, um, good morning. Papakita namin sa inyo yung rest house naming tatlong magtutropa. Benson, si Banjo, tsaka si Jesse.
Jesse. Yan.
Ito nga pala yung rest house namin.
Rest house namin yan.
Pinatayo namin ito noong nakarang henerasyon. Ayan, ayan po.
Iba hindi namin to, disposable lang.
Ayan po yung swimming pool namin.
Ang haba pala ng ano eh, pula pati blue, no?
Dito po, eh, dito po nagpadulas yung mga bata. Ayan po. Ayan. Ay, yung isa, nagpapadulas po. Ay, nawala. Sorry. Ayan po. Ito po yung rest house namin. Pasensya na. Ito po yung mga guests namin yan.
Ang bulaklak. Hi.
Ayan si Kik Silog tsaka si si Bray.
Hi, Pen.
Bray Silog. <laughs> Hindi, sorry, sorry, sorry.
May bunga yung avocado eh, no?
Saan, saan? Hindi natin ma... Ayan. Ah, uh, yung hacienda namin hanggang doon pa nga pero malayo. Ayan na, papakita ko na sa swimming pool. Ayan, ayan.
Sila dun, oh.
Video natin yung ibang guest namin. Medyo malayo kasi.
Kasilog. Kasilog.
Ayan. Malayo eh. Pagpasensya na.
Nandito sa gilid.
Sige, ito yung baril ko sa kanila.
Yung iba natutulog po. Ayan po.
Patay.
Papalisin ko na rin po yan kasi ano, medyo ano na, umaga na. Kasi meron po kami cut off dito. Ayan. Ito po si Jesse. Isa po sa mga may-ari yan, mga nag-organize nito. Ayan. Banjo.
Ay, kuha tayo mangga, pre.
Okay, sige. Kuha muna kayo sa bangka sa mga puno-puno natin. Okay, ito po. Ayan po, ayan po. Napakaganda na po kung makikita nyo. Diba? Okay. Oh, may maga lang. Oh, may maga nakikita ba yung may maga? Oo, oh, may maga.
Isa ka, T R S na eh, no? Hirap, kala mo bata ng drawing eh.
Oh, magpapadulas po yung isang may-ari ng ano, resort. Ito po si Jesse.
Kami! Dalas!
Okay, papadulas po sila. Pa, ayan po. Ito po yung baldo pong kinuha namin kanina sa C R. Courtesy of C R of the...
Ba't pag nga?
Sige pre, padulas, padulas ka na.
Mangga.
Talot pa galit eh.
Galit mama.
Okay, ito pa po yung mga ibang part ng aming ano, hacienda.
Hacienda.
Malaki-malaki po yan.
Yan po.
Uh, mga kasing laki ng Manila. Ano lang.
Yan po. Minsan po na.
Yung nyog namin din na namumukaw. Nyog ba yan?
Ayan po, ayan, ayan.
Ano?
Ang ganda po ng mga bulaklak namin.
Wow, palm. Kita ba?
Dito po yung mga strawberry. Dito po yung apple.
Palm.
Dito naman yung mga ano, cactus.
Ito na.
Ayan po sila, mga tropa.
Woo!
Tropa, okay. Bulacan. Bulacan ba? O sige. Woo!
Mamaya, punta tayo dyan mamaya.
Gwapo ko talaga. Pasensya na.
Okay, ikutin natin.
Okay, that's all. That's all. Banjo lang.
Bye-bye po. That's all.
Pasensya na, magulo ko kasi yan. Kaya gising ko lang.
That's all, thank you.
Hmm, gumagano pa eh. Okay, kakat ko muna ngayon ah. Nakita ko na, pinakita ko lang sa inyo yung aming resort. Ah, mga resort namin tatlo ni ako, Benson, oh may maga.
Benson, si Banjo.
Si Banjo.
Banjo. At si J C.
Isa sa mga at si J, si J C.
Sindero eh.
Sindero. Ayan eh.
Ay, ayan lang na kaya.
Ayan na kaya na.
Ayan. Sayang kasi hindi niya pa nakikita yung mga ano namin. Ang pinatayo namin mga condo. Mga one million.
Oh! Uy!